Ayan na po mga idol. Pangalawang huli. Good morning sa inyo mga idol. Pangalawang huli na po yan. Yan ang huli namin nung una. Yan. Tiger. Yun. Salamat sa blessing na ibinibigay sa araw-araw. Salamat sa biyaya ng karagatan. Yan. 6:30 pa lang ng umaga. Ito nang huli namin, dalawang piraso. Yan. Yan na si Haring Araw. Nandito po kami sa laot na naman.
Natin ang pain para kainin.
Ayan. Ayan, ito ilalagay na pain. Buhay yan, buhay. Yan, i-area ulit para kainin ulit siya. Yun na. Ayun na, pinakawalan na. Yun. Yan. Ayan na. Yan, yung pinakawalan na yan. Pag gumalaw-galaw na yan, yung tumatayo-tayo na yung pataw na yan, ibig sabihin may huli na yan. Salamat po.